Yo guys, sorry hindi nyo nakita kung paano ako pumunta dito, pero may maingay na tao na naririnig ako dito eh. Kupal siya eh. Hanapin natin, tara. Oo na, huwag ka maingay. What the fuck? Yeah.
Fuck you.
Oh, lock, gagi. Ba't ayaw ma-open? Tara, tara, ba? Natakot naman dito. Meron dito. Wala.
No, fuck you.
Back, back. Ang ingay mo, ang ingay mo.
One more time. Yabang na ito.
Let's go. Pero ito lang yung daanan eh. Wait lang, mag-iba tayo ng daanan.
One more time.
Tayo sa kaliwa.
Manghila po tayo.
What's that motherfucker?
Oh, sige.
What the fuck?
Sabay.
Ba't kailangan pang hanapin kasi? Ayoko nga na naghahanap eh.
No! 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 Fuck you!
Ingay mo.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Hanapin natin dito yung susi.
Fuck you! You! Fuck you! Fuck you! Hoy!
Saan ka na, boss? Boss susi, magpakita ka na.
Namatay ka na Fernand.
Ay, putang ina mo. Sorry guys, pero kung nakikita nyo tong mouse ko, sa may bandang gilid itong bahay, merong muka. Putang ina, ang creepy gago. Ayoko na. Ayoko na guys. Tangina, wala pa akong kasama maglaro gago. Tanginas. Woo! Kung alam nyo lang kung ano nangyari sa akin ngayon. Bibili ako camera mamaya. Ayoko na, ayoko na. Tangina, isa pa rin. Tingnan natin. Ito, oh, sa may gilid, sa may kanan. Kanan, tapos medyo taas. Nino, parang may demonyo nakatingin. Ayoko, ayoko na, ayoko na. Bye-bye guys.